Bakit tayong...
Yo mga Lodi. Magandang hapon na naman, magandang hapon. Yan, syempre. Tag doon. Nandito kami ngayon sa Sapa. Kami dahil nandyan si <laughs> Kuya Kwang Kwang, Kuya Blas.
Yaw! Yan!
<laughs> O, di ba?
Ay, nandito naman si Kwang Kwang mga rods.
Ayan.
So, mag-fishing na tayo.
Okay. Fishing fishing na tayo.
Yan.
Yan, idol. Syempre, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta. Yan, sa walang sawang suporta mga idol. Naglatag na ako. Yan, sana miscore na. Ay, ingat-ingat sa lahat. At maraming maraming salamat. Standby lang, standby.
May nanonood na yata sa atin. Yan, oh, di ba? Diyan lang kayo, dito lang ako. Andiyan sa likod ko si Dodong, oh. Oh, di ba?
Yo, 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 yo.
Eh, dito lang kami. May aming ano. Saglit lang ha, mga dudes ha.
Walang gumagalaw ah.
Wala ba? Yan. Tag. Oh, nabuang na tong aking bingwit man. Yun pala, ganun lang pala yun. Uy, malalim yung doon. So, siyempre mga dudes, wala na naman palutang yung pamingwit ni Kwang Kwang. No? Yan, oh. Uy, kaganda talaga nitong bingwit ni Sir Junior Rosabares. Pero sir, gilamok na kami dito. <laughs> Ang daming lamok mga dogs. Grabe lamok, oh. Yan.
Yan. Yan, standby lang mga tropa, standby.
Oh, diba? Yan, so saglit lang na.
Ay, ganito pala ako. Timing talaga, timing. Ay, grabe. Dami lamok. <laughs>
Yun lang kalaban natin dito yung lamok.
Uy, uy.
Oh, sabi na sa'yo, dog. Dog.
Meron, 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 meron.
Manalig ka lang kay Kwang Kwang dog.
Ito huli. Oh, laki. Laking karpa. Ooh.
Yan yung sinasabi dyan.
<laughs> Iha. Iha, iha. Oops. Iha. Wala nang galawan yan mga tropa. <laughs> One sorry, one sorry.
Uy, naka one sorry na si Dodong.
<laughs> Woo.
Zero pa si Kwang Kwang.
Ah, ang bitawan yan, matako ka masyado. Sinubo mo na masyado.
Iya. One sorry tayo mga dudong. Alright. Yeah.
Yan.
Yan, sana hindi tayo malobat. Oh. Yan.
Yan lang kayo mga dog. Wala pa kaming huli. Si Dodong nakaisa na.
One sorry.
Baka sakaling makaisa din ako ba?
<laughs> Chamba, chamba mga idol.
Liliit doon.
Ha?
Pwede pala sila.
Ay, hinila naman nga eh.
Uy.
Hinila sa'yo.
Hindi ba?
Oh.
Huli.
Huli. Huli naman mga idol. Huli na naman.
Karpa.
Karpa again. Oh, karpa.
Karpa lang. Ang tilapia ngayon. Uy. Ang dali na.
Mga matatakaw na karpa. Wala na sila ng isang
Nagtakasa na yung mga paing ko.
Ha?
Parang nagtakas. Kasi naisinod kahapon. Gabi. Ikaw muna.
Eh.
Yan lang talaga siya.
Andiyan lang yan, magaan yan eh. Pero ito.
Mas marami pa.
Pero... Oh, huli! Huli! Karpa! Karpa again mga tropa oh. Oh! Karpa again. Bilis nila. Okay lang, bilisan din natin. Para hindi tayo maunahan ng mga kwan. Mga maliliit. Ayan. Karpa, ang mga kwan natin yan.
Karpa again. Karpa. Karpa mga lodi. Oh. Yun. Ang karpa. Ang siya karpa. Ay, yun. Puro karpa ang area natin ngayon. Pero okay lang. Okay lang yan. Mga kwan yun. Bibilis lang sila. Ito, baka wala na itong gusto natin dito. No, back din. No. Yan mga idol. Nabutan kami ng ambon ni Idol Blas. Yan.
Umuulan na dong.
<laughs> Idol Blas, oh, ayan, oh.
Umuulan. Wala kaming ganong huli.
<laughs> Oh, yun naman.
Yon, at least nag-enjoy na naman kami ngayong araw.
Yan, mga karpa naman tayo. Yan, karpa, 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 karpa.
Oh. At least nag-enjoy kami mga dods.
Oo. <laughs> Matamlay.
Maambon na kasi oh.
Matamlay. <laughs>
Matamlay, walang ganong huli. <laughs>
Yan, syempre, maraming maraming salamat sa inyong lahat.
Ingat lang mga dods. Ingat, ingat. God bless sa inyo.
Yan, ingat, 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 ingat palagi.
God bless.
Nag-enjoy naman kahit pa paano, pero palamig na.
Bawi kami sa susunod mga dods.
Oh. Ay, ingat, ingat, mga Lodi. God bless.